Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Balitang Negosyo at Kalakalan. Iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA ang pagbaba sa kabuuang produksyon sa sektor ng pagsasaka at pangisdaan sa bansa sa ikalawang quarter ng 2024. Sa datos ng PSA, bumaba sa 15.56 na milyong metriko tonelada ang produksyon ng agri-sector, kung saan pangunahing nakahatak ang pagbaba sa output ng tubo, palay at mais. Ayon sa Department of Agriculture o DA, dulot ito ng epekto ng El Niño phenomenon. Naitala naman sa 1 milyong metriko tonelada ang volume ng fisheries production mula Abril hanggang Hunyo ng 2024 na mas mababa ng 6.2% sa output noong 2023. Ito ay dahil sa mas mababang produksyon ng seaweed, galunggong at matang baka. Umatras din ng bahagya ang produksyon sa baboy na sinasabing dahil sa pagkalat ng African Swine Fever. Sa kabila nito, tumaas naman ng 8.7% ang poultry production sa ikalawang quarter ng taon. Ayon naman kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nananatiling matatag ang supply na pagkain sa bansa. Nakatutok na rin anya ang kagawaran sa pagtugon sa posibleng epekto ng La Niña sa agri-sector, kabilang na ang pagbuo ng water impounding system at irigasyon sa mga sakahan. Kasabay nito ang pagbuhos ng suporta gaya ng binhi, pataba at iba pang tulong sa ilalim ng Masagana Rice Industry Program para maiangat ang produksyon ng bigas.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Patuloy na nangunguna ang Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations or ASEAN matapos makamit ng bansa ang 6.3% gross domestic product o GDP growth dahil sa pinalakas na construction and investment. Ito ay bunsod ng Build Better More program momentum at ang kumpiyansang ipinakikita ng mga investors. Ayon kay Department of Finance o DOF Secretary Ralph Recto, masaya sila sa back-to-back good news sa Labor Force Survey at GDP growth. Sinabi ng kalihim na ang natamong impressive growth performance ay bunsod ng paglakas ng infrastructure na siyang magdadala ng dekalidad na buhay sa mga Pilipino. Magsisilbi anya itong pamana ng Administrasyong Marcos Jr. sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Sa inilabas na second quarter growth, naungusan ng Pilipinas ang Malaysia na may 5.8%, Indonesia 5% at China 4.7%. Ito ay magdadala sa year-to-date growth sa 6%, pasok sa pagtaya ng Development Budget Coordination Committee o DBCC na 6 hanggang 7% growth para sa 2024.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Ibinahagi ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa kamakailang naganap na forum ang kahalagahan ng matalinong pagpaplano para sa pagreretiro kabilang ang pagtampok nito ng Personal Equity Retirement Account o PERA bilang isang kasangkapan para sa pagkamit ng financial security sa retirement. Dito binigyan diin ni BSP Deputy Governor Eduardo Bobier kung paano sinusuportahan ng PERA, isang halimbawa ng Open Finance Initiative ng BSP, ang mga Pilipino na makamit ang kanilang financial freedom na ginagawang mas madali ang kanilang financial decisions. Samantala, binigyang pansin naman ni Deputy Governor Chuchi Fonacier ang pangangailangang magplano ng mabuti para sa pagreretiro at kahalagahan ng mga pagsisikap kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sinabi rin ni Trust Officers Association of the Philippines o TOAP President Christian Alonzo Velasco ang kahalagahan ng maagang pagpaplano para sa pagreretiro at pinayuhan ang mga Pilipino na magtakda ng malinaw at konkretong mga layunin. Tinalakay din sa forum ang epekto ng inflation sa pag-iipon para sa pagreretiro at ang mga mekanismo sa pag-i-invest sa pamamagitan ng PERA na sinasabing isang mahalagang karagdagan din sa tradisyonal na pension plans.
Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon.